Pinakamahirap na gawain natin ay ang kontrolin natin ang mga pagkain, lalo tigit ang masasarap na pagkain. Kaya pag minsan, dahil masasarap ito, dito tayo nagkakasakit. Dito tayo tinatamaan ng kung ano-anong sakit. Kaya kontrol ang lahat ng bagay, lalo tigit ang mga masasarap, lalo tigit ang mga pagkain. Sumainyo, Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang pagbasa ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang anak ng tao ay dapat magtiis ng maraming hirap. Itatakwil siya ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga eskriba. Ipapapatay nila siya, ngunit sa ikatlong araw ay muling mabubuhay. At sinabi niya sa lahat, kung ibig nino mang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Ang naghahangad magligtas ng kanyang buhay ay siyang nawawalan nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siyang magkakamit noon. Ano nga ang mapapala ng, ng tao, makamtan man niya ang buong sanlibutan, kung ang katumbas naman nito'y ang kanyang buhay? Ano nga ang mapapala niya kung siya'y mapapahamak? Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat at taimtim na makinig sa homiliya.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga rin po naman.
Bigyan po natin ng masigabong palakpakan ng ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Nakarating tayo dito sa kamay ni Jesus. Salamat sa Diyos at nagkakasama-sama tayo ngayon sa napakataas na panalangin, ang banal na misa. Kaya nga lagi ko sinasabi at pinaalaala, lalo tigit sa mga napunta rito sa kamay ni Jesus, ang isa sa pinakatampok At pinakamaganda niyong gawain ng pagpunta dito sa kamay ni Jesus, bukod pa sa pagpapagaling, at gagaling naman tayo kung ikaw ay makikiisa sa banal na misa. Amen? Dahil dito sa banal na misang ito, dito tayo nakakakinig ng mensahe ng ating Panginoon, lalo tigit ngayong araw na ito. Napakaganda ng aral, mensahe ng Panginoon, lalo tigit sa ating pakikinig ng mabuting balita at ng mga salita ng Diyos. Ikalwa, tayo ay magkakasama-sama upang tanggapin natin si Jesus sa banal na komunyon. At yun sa tingin ko ay isang pinakatampok at napakagandang gawain ng pagpunta dito sa kamay ni Jesus. Hindi lamang sa pag-akyat sa groto, hindi lamang sa pamamasyal o kung anuman, kundi bagkus ang pagdalo o pakikiisa sa banal na misa ay napakahalaga para patuloy tayo magpuri at magpasalamat sa Diyos. Amen? At kahapon, kumusta po ang inyong Valentine's Day? Kahapon, nakasabay na yung ating Ash Wednesday o Miyerkules ng Abo, na kung saan tayo ay nagpunta sa simbahan, nagpalagay ng krus, at alam ba ninyo yung sinasabi habang tayo ay tumatanggap ng abo? Una, ikaw ay alabok, at sa alabok ka rin magbabalik. Amen? At yun naman ay may katotohanan. Tayong lahat ay galing sa abo, at sa abo rin tayo magbabalik. Yan ay paalala sa atin ng Miyerkules ng Abo o ng pagpasok ng panahon ng Kwaresma. Lalo tikit, naalala ko nung tayo ay nasa COVID pa, naalala ninyo yon? Sabi nga nung iba ay, pagpasok mo daw sa ospital na inuubo, paglabas mo, abo. Totoo, hindi. Sa madaling sabi, wala tayong may pagmamalaki sa Diyos. At yun ang pinakamagandang pagnilay-nilayan. Oo, ang lakas mo, ang ganda-ganda mo, Napakadami mong inipon, lupa, kayamanan. Pagdating ng araw, sa alabok pa rin tayo magbabalik. At meron pa rin isa na sinasabi habang tayo nilalagyan ng abo kahapon, magbagong buhay ka at sa mabuting balita ay sumampalataya. Ulitin nga natin po yun, magbagong buhay ka at sa mabuting balita ay sumampalataya. Ulit po. Ito'y paalala sa atin na tayong lahat ay naanyahan ngayong panahon ng Kwaresma na magbagong buhay. At sa mabuting balita ay patuloy na sumampalataya. At meron pa rin dapat tayong gawin na napakaganda habang tayo ay nasa panahon ng Kwaresma. At yan nga po'y sinimulan natin kahapon. Ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagdadasal. Tayo inaanyahan na magkaroon ng malalim na kaugnayan sa Diyos. Sabi nga nung iba ay prayer pa more. More prayers sa ating buhay. Kung tayo nagdadasal bago matulog, dagdagan mo pa ng iba pang mga pagkakataon para tayo ay magdasal. At sabi ko nga, ang pinakamainam at pinakamataas na panalangin na lagi natin maihandog sa Panginoon ay ang banal na misa. Kaya napakaswerte ninyo ngayong araw na ito. Nagpunta kayo sa kamay ni Jesus, hindi lamang nakarating, kundi may banal na misa pa. At yun ang pinakatampok ng inyong pagdating dito. At kailangan namin wini-welcome, lalo tigit sa banal na misa. Ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagdadasal. Ang bawat isa sa panahong ito ay magkaroon ng malalim na kaugnayan sa Diyos. Amen. Ang panahon din ng Kwaresma ay panahon ng pagsasakripisyo. Ang pagpunta niyo sa kamay ni Jesus, alam kong kung saan-saan po kayo galing, sa Batangas, sa Cavite, sa Maynila. Yan ay sakripisyo ng pagpunta niyo dito. At yan ang isang manifestasyon ng inyong pagmamahal sa Diyos.
At kahapon, dahil Ash Wednesday kahapon, panahon ng fasting, yung bagahong pagkontrol sa masasarap o isang beses lang na tayo ay kakain ng isang full meal. At yan ay gagawin natin ngayong mga panahon ng Kwaresma. Fasting. Yung ding abstinensya, abstinence. Pagkain ng masasarap, lalo tigit ng karne tuwing araw ng Biyernes. Yan po ay isang mga sakripisyo natin. Dahil ang sabi nga, ang isa sa pinakamahirap na gawain natin ay ang kontrolin natin ang mga pagkain, lalo tigit ang masasarap na pagkain. Kaya pag minsan, dahil masasarap ito, dito tayo nagkakasakit. Dito tayo tinatamaan ng kung ano-anong sakit. Kaya kontrol ang lahat ng bagay, lalo tigit ang mga masasarap, lalo tigit ang mga pagkain. Sakripisyo. Panahon din ito ng pagbibigay, almsgiving. Patuloy tayong tumulong, lalo tigit sa mga nangangailangan. Hindi lamang pagbibigay ng mga pinansyal na bagay, kundi pagbibigay din ng oras, lalo tigit sa ating Panginoon. Kaya nga sabi ko, yung pagpunta nyo dito, pagbibigay ng oras yan. Yung inyong pag-attend ng misa, yan ay pagbibigay ng oras sa Panginoon. Ipagpapatuloy natin ang lahat ng yan. At sa huli, ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagbabalik loob sa Diyos, pagkukumpisal. Kailan ka huli nagkumpisal? Ito'y panahon para magpakababa at aminin natin na tayo isang taong makasalanan at maramdaman natin sa kumpisal na ang Diyos ay isang Diyos na maawain at mahabagin, nagpapatawad anumang uri ng kasalanan na ating nagawa. Kaya mga kapatid, ngayong araw na ito, na tayo nasa panahon ng Kwaresma, sama-sama tayong lumapit sa Panginoon, magpakababa at sabihin natin sa ating sarili na ako ay isang taong makasalanan, pero patuloy tayo magsisikap na magpakabuti, magbagong buhay, lalo tigit ngayong panahon ng Kwaresma.
Uulitin po namin, ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagdadasal, pagsasakripisyo, pagbibigay, at pagbabalik loob sa Diyos. Kaya inaanyayahan lahat at pinaalalahanan lahat. Kahapon, nung tayo ay lagyan ng krus sa noo ng ating abo, ikaw, ako, tayong lahat ay nagmula sa alabok at sa alabok din tayo magbabalik. Magbagong buhay ka at sa mabuting balita ay sumampalataya. Amen.